Hmm, huli mga idol. Yun! <laughs> Yun! Huli idol! Ano isda idol? Uy, kanuping!
Woo! Kanuping!
Kanuping!
Kanuping mga idol!
Malaki kay idol! Malaki, malaki! Uy! Lungos si Piror!
Oh! Ilan ba, ilan ba?
Si Piror! Oh, mata!
Patayin mo, patayin!
Oh, tara. Hmm. Huli ka rin, idol. Hmm.
Uy, kanuping pa rin mga kaidol.
Kanuping. Idol, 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 idol. Kanuping kaya ano? Hmm. Huli ron. Hmm. Hmm. Huli mga idol. Hmm, kanuping mga idol kay Idol Aaron. Yun, kanuping. Si Idol Black, kanuping pod.
Uy, kanuping din.
Kay Ryan din, kanuping.
Miss, dami kanuping dito mga idol.
Grabe.
Mga idol. Basta idol, mga idol.
Lah, isda idol oh. Idol, isda idol.
Isda, isda.
Isda.
Lagi, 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 lagi.
Lah.
Lumutang. Lagi, lagi, lagi.
Lumutang. Kaya, kaya lang yun. Baka, lap, yan mga idol.
Ayan, ayan.
Lumutang na, ano mga idol. Lug, Lungnos Emperor, Lungnos Emperor.
Palipating. Palipating, dakla, dakla.
Lungnos Emperor.
Mga idol.
<laughs> Bawa na.
Tingnan mo mga idol.
Tingnan din, tingin, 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 tingin.
Ano, nagtaba na mga idol. Sus, long na sa birol pa naman.
Tingin. Sus!
Laki-laki.
Oh!
Baho na.
Amoy tae na. <laughs> Baho do. Kanino kang isda yan, mga idol?
Yun mga idol.
Good morning sa ating lahat mga idol. So dito na po tayo nag-intro. Dito to, dito po tayo mga ngawil sa ano mga idol, kuweba. Yun. Yan mga idol, diyan po tayo susubok na mga ngawil. Doon tayo banda mga idol. Sa pasok ng sa loob ng kuweba na yon. O, matagal-tagal na rin po tayo hindi nakapagpunta dito mga idol. Mga ilang ano na, mga years na siguro mga idol. Yan, dito na po kami. Kasama pa rin po natin si Idol Piolo, Idol Aaron, Idol Darrell, and Idol Balda.
Yo mga idol.
Tara mga idol, samahan niyo po kami. Let's go, tara, tara.
Let's go!
Let's go. Let's go mga idol.
Woo!
Let's go. Yan, good morning mga idol.
Yo!
Oh, ang init. Nalulunod
Ising
sabi ko
sa sarili.
Dito tayo mga idol, dito tayo.
Dira. Le, mulai mulai tu rate. Pating.
Okay, okay, ayan yan.
Palawan na.
Okay, gabi kumain.
Palawan.
Dito tayo mga idol. Mga ngawil, yan, kuweba.
Sa kuweba ng bayan.
Okay.
Ya, ato sa ayo atong mga motor.
Mga idol, yan ang kumain mga idol. Garin. Mga ulam lang kami dito, mga ulam. Yan. Yulo.
Oron.
Okay.
Yan na tama.
Ariyan.
Preo.
Idol, diyan na tayo.
Ito ka Ariyan ya. Hindi na magsabod.
Sa.
Ara, oh, si Aaron to.
Dito.
Ariyan na mga idol.
Buwa ng balay.
Palayo natin mga idol.
Ato pa karon. Hindi pa to.
Hindi man ko.
Ariyan. Yun. Yan mga idol. Ay, lapit ka konti Aaron. Sugdur gamay.
Dito natin mga idol.
Talikod na sila. Yan, pwede na yan.
Ito kami.
Pa. Hmm, huli mga idol. Yun! <laughs> Yun! Huli idol! Ano isda idol? Uy, kanuping!
Woo! Kanuping!
Kanuping!
Kanuping mga idol!
Malaki ka idol!
Oy!
Malaki, malaki! Uy! Mga superior!
Oh! Ilan ba, ilan ba? Uh!
Sa superior! Oh, ang mata!
Patayin mo, patayin!
Oh, tara. Kaya, idol, idol. Idol! Tanggalin mo.
Ingat.
Pero mga idol, dito lapit mo ulit. Tanggalin mo, tanggalin. Superior mga idol. Grabe. Oh.
Tumitirig pa mga idol. Tumitirig.
Sa ilagay mo sa ano na ulang ano. Sige, sige, dyan, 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 dyan.
Ano?
Yun. Okay.
Yun, pang-ulam mga idol.
Woo! Sali mo na yung ano, buto. Kaya ron.
Ano to?
Yun oh. Arya na sa idol Ryan, idol, sa idol ano.
Siron.
Yun, yan yung kumain.
Baho idol, baho. Baho kay igit.
Bakit po?
Okay. Yar, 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 yar. Yun oh. Yun. Grabe mga idol, ah. Ngayon pa kami nakabalik dito. Sana ay maraming huli. Usog ka doon. Ron, usog ka doon. Hindi makita sa kamera natin. Yun.
Oh, layo.
Pa. Hmm. Huli ka Ryan, idol. Hmm.
Hmm.
Ikaw ron.
Ay,
Yun, kanuping.
Uy, kanuping pa rin mga kaidol. Oh.
uy, kanuping.
Dul, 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 dul. Kanuping kaya ano. Ay, humot ang himbis. Ay, panglamba.
Sabit mga idol.
Pero ito lang, ito lang. Dali na nga. Yan, wala.
Kanuping idol. Ang ron. Ito. Kanuping din. Dak, kanuping din idol.
Kanuping.
Yun.
Oh.
Okay. Kanuping idol.
Yun, kalayo. Kalayo.
Okay. Ya, ya, ya.
Hmm.
Balik man.
Lupad-lupad naman kwan. Uy, may huli na.
Ito ang baho.
Yan naman.
Ron.
Yun. Mm. Huli ron. Mm. Mm. Huli mga idol. Mm, kanuping mga idol kay Idol Aaron. Yun, kanuping. Si Idol Black, kanuping pod.
Uy, kanuping din.
Kay Ryan din, kanuping.
Miss, dami kanuping dito mga idol.
Grabe.
Mga idol. Basta idol, mga idol.
Nah, isda idol oh. Idol, isda idol.
Isda, isda.
Isda.
Lagi, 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 lagi.
Lah.
Lumutang. Lagi, lagi, lagi.
Lumutang. Kaya, kaya lang yun. Baka, lap, yan mga idol.
Kaya, kaya.
Lumutang na, ano mga idol. Lug, Lungnos Emperor,
Yun na to.
Palipating.
Lungnos Emperor.
Palipating, dakla, dakla.
Lungnos Emperor.
Palipating, dakla lang.
Tara, sama natin.
Palo. Idol.
Oh. <laughs> Tignan natin mga idol kung ano isda yun. Ato lang ka ba? Ano isda idol? Amoy tae na. <laughs> Baho na.
Na mga idol.
<laughs> Baho na.
Tingnan mo mga idol.
Tingnan din, tingin, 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 tingin.
Ano, nagtaba na mga idol. Sus, long na sa biro pa naman.
Tingin. Sus!
Laki-laki.
Oh. Woo!
Baho na.
Amoy tae na. <laughs> Baho do. Kanino kang isda yan, mga idol? Di mo napansin agad ah. Talapit ang puno dito. Oh.
Tinapon sir to mga idol. Dubok na sir to.
Buk na.
Dubok na eh.
Patay ka rin eh.
Laki pating.
Ay, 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 ay. Tara, tara, dito.
Ayun oh. Kalaki pa naman mga idol. Oh.
Payay, payay. Oh.
Baho. Pwede, pwede pa iulam.
<laughs> Pwede pa yung ulam mo, pwede na itapon ba?
Sige, sige.
Woo!
Kalaki idol. Kaso baho na.
Woo! Bawa na idol.
Di na pwede. Tinapon sir to ng mga ano.
Amoy tayo na.
Oh.
Tapon, tapon na, tapon na yan.
Ano, alam yun. Ay, ang kalo. Ay, ang kalo.
Dito, dito. Dito, dito, dito. Idol, wala na ito mga idol. Tayo, balik na natin doon. Kainin pa daw ng mga isda. Tapon na to mga idol. Kala namin, kala namin mga idol ay sariwa pa. Pagtingin namin ay baho na pala. Yan mga idol, kinis, kiniliskisan pa. Baka siguro na nakalimutan mga idol ba. Tinapon na lang siguro. Doon ka na. Bye bye.
Doon na idol.
Layo na.
Asalan. Doon na, doon na. Doon. Sa may ano, nang tali ito yan.
<laughs> May iho.
Sayang. Laki sana.
Idol. Yeah, area pa mo idol. Area pa mo, area.
Oh, Ano niya pre? Mana unsa na ba? Ah,
Ah.
Kumuha na, nakuha.
Hindi mga idol.
Idol, tanggalin ko na.
Tingnan yung huli mga idol. Di pa tanggal idol.
Ha? Na, malapit na.
Yung huli namin mga idol. Dami na.
Ang gana pre.
Idol.
Dami na mga idol. Wow. Wow.
Pero sobrang nas pang ulam.
Dah. Oh, may parating na ulan ata mga idol ah.
Idol, hala! Hala! Ano na, ano?
Idol, kunin mo idol.
Pero patay na yan.
Ito na.
Ayan.
Di, ari, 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 ari.
Ayan na, patay na.
Lagyan ron. Lagyan.
Laglag mga idol yung huli.
Gusto niya. Ito, idol, akin ulo.
Mga idol, ari na, ari na.
Riya, riya.
Ayan, ayan.
Idol, yung ito ah, layo na. Sige. Yung isda mga idol, napakalayo. Wow, igit.
Ito, tumagit kami. Yang
Wow, uy, isda mga idol ah. Ito mo yun.
pakita na nila ng Brian. No.
Ulo. Okay, ari ah.
Ah!
Yun.
Idol, ang laki.
Wala pa.
Tinamaan na idol. Sablay.
Ari, ari, ulit, ari, ulit. Sobre.
Lalong uminit pa yung araw ngayon.
Wala nagkain? Wala na?
Sige na tayo.
Naman.
Wala nagkain?
Sige na.
Ano, uwi na tayo?
Tayo. Ganda.
Tara, uwi na tayo. Sakto na yan.
Ano, idol?
Ang ulam lang, mga idol.
Hindi pa ako.
Pwede na yan.
Yan, nagkain.
Oo.
Pirituhin, paksiwin.
Yun.
Sabaw.
Sob ng ulam yun, mga idol.
Tinula. Sobra, solve na yung pangkan, pangulam.
Ah, maglakad pa kami, mga idol, papunta doon. Maglakad lang kami dito, mga idol. Kalayo. So, hindi na po tayo magbibideo, mga idol.
Uy, singkang ka na uy.
Hanggang dito na lang po tayo, mga idol.
Ang
Yan, uwi na tayo. Ligpit na.
Sayang yung malaking isda mga idol, oh.
Sayang, mga idol, nakakita sayang kami ng isda, mga idol. Kaso, akala namin sariwa pa. Yun, ano na pala, lubok na. Kaya try uwi na. Tara, mga idol.
At malayo pa yung nalakaran namin.
Tara, tara.
Tara, idol, sige.
Go, mga idol, tara. Uwi na kami. Bye-bye.